Mula ikatlo hanggang ikasyam ng Desyembre ay ating ipinagdiriwang ang Ear, Nose and Throat Consciousness Week. Dahil dyan, dito sa Say ni Doc ay pag-uusapan po natin ang tamang pag-aalaga ng ating mga tainga, ilong at lalamunan.
At makakasama po natin para dyan ay si Doctor Rene Louis Gutierrez, isang E N T specialist. Doctor Louis, welcome back po sa Rise and Shine Pilipinas. Diane at Audrey po ito.
Morning, Doc.
Yes, uh, good morning, Diana and Audrey, no, and uh, thank you very much for having me.
Ayan, Doc, totoo ba na kapag nagkakaproblema ka sa iyong tenga o sa iyong uh, ilong o lalamunan, kahit isa lang dito ay posibleng magkaproblema ka na rin sa tenga, ilong at lalamunan? Yung hawa-hawa na ba, kumbaga, Doc?
Oo. Uh, usually, depende yan sa sakit, no, na meron yung ating pasyente. Pero may posibilidad yan, Audrey, no, kasi magkakaduktong yung tatlo na yan, ang ating uh, uh, ears, nose, and throat. No? Doon sa may likurang bahagi, meron silang mga passageways doon. At uh, kapag lumala ang infeksyon sa mga bahagi na ito, ay maaaring maapektuhan yung iba pang lagusan sa ating ulo.
Mm-mm, mm-mm. Dok, ano ba yung mga kadalasang problema o sakit na nararanasan po sa ating tenga at gano'n na rin po sa ilong at maging sa ating lalamunan po, Dok?
Ay, salamat, Dayan. Ay, ah, ang ah, yung usual, no, na sa tenga, ah, hatiin muna natin, may external, middle, tsaka inner ear tayo. At ah, kadalasan natin nakikita doon sa internal, ah, sa external ear ay yung ah, impaction, yung pagkakaroon ng ah, tutuli, no? Ah, nagkakaroon ng dumi doon sa loob ng tenga at uh, maaaring ito magkaroon ng ah, inflamasyon, ng pamamaga na nung ah, ah, external auditory canal, and then ah, it may lead also to infection. So, yan yung mga kadalasan natin nakikita daw sa ating klinika. Ah, kapag naman merong mga ubosipon, yung middle ear ang naapektuhan, no? And ah, kapag naapektuhan po ito, nagkakaroon ng ah, infeksyon na tinatawag nating luga. Okay? So kapag mga ganitong ah, klaseng infeksyon, na kailangan makita talaga sila ng doktor. And sa inner ear, ah, ito yung mga kapag ah, na-expose ka, no, sa mga malalakas na ugong, lalo na ngayon na ah, darating na mga aktibidades natin, nagkakaroon ng ah, pag-ugong dito sa loob ng tenga at ah, usually itong ah, mga sensory neural hearing loss ang nagiging problema ng pasyente, kaya dulot ng malalakas na, ah, na ingay.
Mm.
Ah, sa ilong, madami din, no?
Mm.
Ah, pero ang karaniwan ngayon, dahil sa pagbabago na nga ng klima, nagiging malamig na itong allergic rhinitis, ah, madalas na yung nakikita yung kapag may napapansin kayo na tumutulo ang ah, sipon na parang tubig, no? Nagbabara-bara ang ilong, minsan yung kanan, minsan yung kaliwa, no? At uh, minsan yung ubo-ubo na. No? Kasi dahil sa tinatawag naman na post-nasal drip, no? Yung sipon tumutulo sa likod na bahagi ng uh, lalamunan at ito ay nagtitrigger ng kanilang pag-ubo. At uh, andun na nga tayo sa throat, uh, kadalasan, no?
Ay.
Kapag Kapag ito, kap- Kapaskuhan, mga holiday season, ay nagkakaroon ng mga tonsillitis, no? Pharyngitis, tonsillitis kapag nag-i-inflame na yung kanilang tonsils, pharyngitis, laryngitis, kapag napapasabak sa mga videoke, <laughs> karaoke, no, namamaga ang lalamunan, lalo na kapag uh, biglang umiinom ng mga malalamig na inumin. Nagkakaroon ng pamamaga, nagkakaroon sila ng soreness of throat, at ayan, nagkakaroon ng laryngitis. So ito in, in a, ano, na nutshell, ito yung mga nakikita natin na kadalasan ng mga sakit sa ating klinika kapag ganitong uh, panahon.
Okay, Doc, maaari bang ipaalala sa ating mga kababayan, ano? Paano po ba ang tamang pag-aalaga ng ating tenga, ilong at lalamunan? Tama po ba yung laging paggamit ng mga cotton buds? O nakakasira po ba sa lalamunan yung laging pag-inom ng mga malamig na tubig gaya ng sinabi nyo kanina?
Oo, it's, uh, yung sa tenga, alam mo yung, yung tutuli kasi o yung cerumen, ay protective uh, mechanism natin yan sa tenga. Ito ay may mga antimicrobial properties at uh, ito ay nagsisilbing proteksyon sa uh, loob ng ating tenga. Kaya wag natin laging kinakalikot uh, ang loob ng ating tenga. Wala tayong batayan pa dyan na odds, no, kung uh, gaano kadalas kasi nga yung ibang uh, tenga ay uh, dry, yung iba uh, medyo wet yung uh, form, uh, form cerumen nila. Kaya kaiba-iba talaga. Ang uh, payo natin, dito lang sa labas sa bahagi, ito linisan. Huwag po pangasan na ipasok sa loob dahil lalo lang pong naipapasok ang mga dumi na ito at nagiging impacted cerumen. Ngayon sa ilong, usually ang sinasabi namin, huwag kinakalikot ang uh, loob ng ilong at yung tamang pagsinga, no? Huwag po tatakpan yung dalawang butas ng ilong. Kailangan eh, isang butas lamang para yung pressure build-up ay hindi mapunta sa tenga. Kaya yan yung nagiging problem, no? Kapag uh, parehong butas yung nakasara. Ngayon sa lalamunan, tulad ng iyong sinabi, um, wag uh, iwasan natin yung pag-inom ng sobrang lamig na tubig kasi ito po ay nagko-cause ng inflamasyon ng ating lalamunan. Pagkos, pwede yung mga warm water, no, with lemon, no, uh, ito may antioxidant properties and uh, syempre antiviral, antibacterial properties at uh, mas maganda po sa inyong lalamunan.
Ayun, naku, ang, ang gaganda ng mga paalala ni Doc Louie sa atin. Pero ito na curious ako, Doc, kasi sinabi mo kanina, yung malalakas na ingay, kasi uso yan ngayong ah, party-party, mga tugs-tugs-tugs, <laughs> di ba, Audrey?
Oo, malalaking speaker sa mga party-party.
Oo nga, eh, ganun ba, Doc? Kailangan na, um, yung sound pala, kailangan nating hinaan lang, ganun ba yun?
Tama.
Eh, paano yung mga nasa bar, ganyan, maraming pupunta.
Nasa kotse.
Oo, sa kotse, mahilig
Tama.
Mhm.
din tayo, mag- masama yun, Doc?
Oo. Basta ang uh, tatandaan natin, nag, nagkakaroon din kasi tayo ng ear fatigue, ano? Kapag medyo para masakit na yung inyong tenga, nako, medyo hirap na yan. Tsaka pag may ugong na kayong naririnig. Ngayon, kapag uh, tatandaan nyo lagi ang exposure dito sa mga malalakas na ugong na to, na nagdudulot ng noise-induced hearing loss, ay inversely proportional. Ibig sabihin, kapag mas malakas na, ka, na, ano, na ugong or uh, sound ka na-expose, kailangan na ah, sandali ka lang doon, no?
Hmm.
Ah, kapag, ah, kapag naman matagal ka nandoon, eh, kahit mahina, hindi ka naman ma-, ano, mabi-, mabibingi. No? So, yan at ating tatandaan, kapag kunwari mga, mga paputok, no? Mga malalakas sa ingay, eh dapat ang exposure mo ay limited, sandali lamang.
Hmm.
Dahil kapag na-expose ka doon within a, ah, four hours, eight hours, nako, pwede ito magdulot ng noise-induced hearing loss.
Okey.
Naku, paano yan? Pag sumakay ka ng patok na jeepney, tapos traffic, eh di ilang oras yun, naririnig mo yung ingay ng patok na jeepney.
Ah, eh, kausapin mo na si ano, manong driver.
<laughs> Alam ko yan, sumasakay din ako dyan. Oo.
Okey, Dok Dok may
Ah, kaya nga minsan, no, kapag baba mo medyo para masakit ang ulo mo, ah, masakit ang tenga mo.
Mm, mm.
So, um, kailangan ay, ah, m-, kung meron kang earmuff, kung alam mo naman yun ang masasakyan mong jeepney, ay, ah, takpan natin ang ating, ah, tenga. At, ah, yun nga, kung talaga namang, ah, sobrang, ah, lakas, eh, bumaba lang tayo, humanap na lang tayo ng ibang jeepney odds kaysa masira ang iyong tenga.
Maglakad ka na lang daw, naka-exercise ka pa.
<laughs>
<chuckles> Dok, meron akong ikukonsulta na rin. Paano kapagka parang meron kang naririnig sa tenga mo, yung parang, um, bell sound na ano, minsan na ano ko naririnig ko yun, eh, yung mahabang sound na bigla ka na lang may maririnig na gano'n. What does that tell you? Oo, parang ganyan, 'yan, 'yan.
Toot! Parang ganyan. Ah.
Basta Dayan, ha, wag yung bumubulong kasi iba na yon. <laughs> Hindi sa akin yun. Kapag may bumubulong na salita, no?
<laughs>
Mm.
Ah, kapag mga ugong, ah, ito ay, ah, maaaring yun nga, yung, ah, nagkakaroon ng fatigue ang ating tenga.
Hmm.
Minsan ay, ah, nawawala naman ito ng, ah, kusa, spontaneously, no? Pero kapag ito ay pangmatagalan, tinatawag natin tin-, tinnitus, no? Ah, kailangan mapacheck ito sa ating doktor kasi nagkakaroon tayo ng problema dito sa ating, ah, inner ear, no? At nagko-cause ka nitong, ah, sensory neural hearing loss. So better po, pa-check up natin sa mga specialist ng doktor, lalo na sa mga kasapi ng Philippine Society of Otolaryngology Head and Neck Surgery.
Mm.
Ayan.
Eto ma may tanong na rin ako, yung sa lalamunan, Dok, dahil usong-uso ngayon 'yan.
Mhm.
Ang daming masakit ang lalamunan, umuubo-ubo 'no, ganyan, eh, napapansin ko lang, eh.
Mhm.
Ano ba ang kumbaga first aid or pupuwedeng agad gawin kapagka medyo sumasakit na yung lalamunan, Dok?
Kapag kasi masakit ang lalamunan, maaaring ito ay dulot lamang ng inflamasyon, no? Ibig sabihin na masyado nagamit yung, ah, yung, ah, voice, no? Kaya nagkakaroon ng pananakit, soreness of throat, or nagbabago ng boses. Ah, pe-, pwede rin namang trauma dahil nga na-expose sa yung mga malamig or sobrang init, pe-, pwede rin yan. Or maaaring dulot din ng viral or, uh, bacterial mga infection naman, no? So, yun nga, maaaring inflamasyon or, uh, infection pagdating sa lalamunan. So, hydrate lang po. Usually, ang, ah, ang, ah, pinakamaganda gawin is mag-hydrate, no? Uminom ng maraming tubig, ipahinga ang iyong, ah, lalamunan para manumbalik ang, ah, tamang, ah, ah, performance ito.
Eto, Dok, ano, dahil u- usually tayong mga announcer, eh, ang ginagamit natin boses natin every day.
Mm.
So kapag ako may nararamdaman ako, Dayan, na something may problema na, tama ba, Dok, yung ginagawa ko? May binibili ako sa mga drugstore na parang pang-gargle.
Para lang maalis yung mga bakterya na naiwan sa lalamunan?
Tama naman yan, Odds. No? So, pwede yung mga over-the-counter gargles, no? Yung mga commercial-based gargles, eh, mer-, meron din tayong mga tinatawag na, uh, uh, lozenges, no? So, pwede naman yan to relieve you nung, uh, uh, pain or any, any symptom na, na nararamdaman mo.
Mhm. Okay. Masama din po ba yung madalas at matagal na paggamit ng earphones? Lalo na pag medyo mataas yung volume, ano? Naka-volume ten lagi.
Mm.
Oo, ah, tulad na sinabi ko kanina, lalo na yung mga in-the-ear, ah, na, mga pods, no? Ah, directly ito nakakonekta dito sa ating auditory canal papunta sa eardrum. And, ah, yung pressure nito, ah, mag-, maaari mag-cause ng fatigue dun sa loob ng tenga and eventually may lead to sensorineural hearing loss, lalo na kapag sobrang lakas. Ah, panuntunan nga ito kapag nari-, naririnig nung ng iyong katabi, yung iyong pinapakinggan kahit ito ay naka-headphones, ay ibig sabihin ay sobra-sobra yung, ah, volume na ginagamit mo.
Hmm. Eto panghuli na lamang ano, ang dami ko kasing tanong pagka E N T eh.
Mm.
Narinig ko 'to, kailangan din ba paminsan pinapa-check natin yung voice box ba yung tawag doon na, Doc?
Mm, mm. Tama yan, uh, Diane. No? Uh, chine-check namin yung voice box sa pamamagitan ng, ah, paggamit ng mga endoscopes. No? Meron tayong mga teleskopyo na maaaring, uh, eh, sinusuot namin dito sa, lo-, sa ilong, papunta sa likod ng lalamunan, or directly dito sa bibig, papunta sa lalamunan. So sa ganitong paraan ay nasisilip namin yung mga struktura doon sa ating, ah, leeg sa loob ng lalamunan.
Ayun. Uy, marami tayong natutunan ngayon ah, kay Doc Louie ah.
Mm. Kaya nga eh. Pero alam mo kung ano talaga yung matibay ang tenga, ilo, uh, yung pang-amoy, tsaka lalamunan, mga marites.
Mm, mm.
Parang hindi nauubos yung kanilang lalamunan pag mabilis din yung pang-amoy at
Uy, oo. Oo.
<laughs>
maka, mabilis makarinig.
<laughs>
Ay, oo nga, ano?
Oo.
Ayan ang ano, yan ang magaling mag-alaga ng kanilang ears, throat, and nose.
Parang nasa kanila na lahat, ano?
Well, maraming salamat po ah, sa mga ibinahagi po ninyo sa aming impormasyon. Doc Louie, thank you po sa libreng telemed ngayong umaga.
Anytime, Diane. No?
Maraming salamat, Doc Louie.
Anytime. Pa.